Yan mga idol. Tayo bababa na naman ng sapa. Ayan. Hmm, naku, may malaking drum pa dun. Ito. Ayan, testingin natin dito. Punta tayo rito. Yan. Oh, ha? Oh, ha? Ayan, syempre, syempre. Mega mega love shoutout sa inyong lahat. Susubukan natin to. So, dun tayo galing nakaraan. Yun lang, oh. Oh, yun. Oh, nandito naman tayo. Balikan ko to. Kasi magang sabanan. So, dito tayo. Yun na natin. Testing lang natin mga idol. Diba? Oh. May pagka naulan, pagka naulan yan. Maganda. Oh. Yan. So, game na. Testing, testing. Yan. Yan, standby lang mga lodi. Standby. Para makita natin kung anong mga dapat natin pwestuhan. Parang dun. O kaya dito. Yan. Okay? Yan. Ingat, ingat. Ayan mga lodi. Subukan natin yung banda na yan. Subok lang. Subukan lang natin kung meron tayo madadali. Kung wala, lipat tayo. Yan, bali nandito ako ngayon sa likod ng bahay nila Idol David. Kaya lang wala siya. Kaya, subukan natin.
Yan, idol. Tingnan natin to. Kung meron siyang kakagat. Yan. Hmm. Idol, oh. Laki, oh. Oh, laki, oh. Dalawa. Yeah. Dalawa, idol, oh. Oh. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Unang salta. Dalawa, idol. Ang galing. Oh. Ha? <laughs> Ayos. Ayos to. Unang, unang bira. Dalawa kagad, mga idol. Hmm. Oh. Dalawa kagad. Hmm. Tsamba. Ang lalaki pa man din. Ayos, idol, ayos. Oh, sige.
Tay! Ano ba nito? Baka... Ka. Mabalin ito tayo niyo. Mabulabog ka ito eh. Nakado kayo? Nakadon.
Sir, nakakuha nila.
Ulit ito lang eh. Ulit ito yung gana rin.
Ay, taray.
Uy, pakasta kayo. No, no problema. Ayun mga idol. May makasama tayo rito. Yan. Oh. Ayan. Mga kumakapa.
Ati man dyan nag-video, di ba nagkamkamilag dyan eh.
Eh.
Oh, kita-kita ulit kami. <laughs> Oh, di ba? Uh, sige, sir.
Sir, dami kami.
Oh, tinamalin. Tabi ni. Oh. Oh, ayan. Sige, thank you partner. Thank you, thank you. Uy, ba, ano kan? Ayan, thank you, thank you. Oh, eh, nasa ko yun, awanin. <laughs> Oh, nakado kayo manin.
Oo. On sir, ay palang kabababa mi lang tani kadita.
Okay, partner. Sige, sige. Thank you, thank you.
Sige, sige sir.
Mga lodi. Mga kasama natin yan. Okay, standby lang, standby. Yan, standby lang, standby. Yan. Yan, idol. Oh, hindi natin may video. Oh. Sabit-sabit na siya. Hmm. Yan. Huh? Ba, pang-ulam tayo?
Eh, di ba? Ganun lang yun mga idol. Ganun lang yun. Ganun siya kasimple. Di ba? Maging kasi kwan eh. Ang tawag doon? Mainit-init itong pwestuhan natin. Pero okay lang naman. Akuan pa rin tayo nakaka-relax. Hmm, kakakagat lang. Nabulabog kasi kanina. Kaya ngayon lang sila nagkakagatan ulit. Hmm, laki. Laki, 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 laki. Oh. Oh. Alright. Diba? Oh. Nabulabog lang kanina mga idol. Oops siya. Nabulabog lang. Hmm. Kaya, ngayon, nandiyan na naman sila. Ganun kasi yun mga lodi. Pag kami mga kumakapa, pag pinagbibigyan, pagbigyan kasi pare-parehas na naman kaming naghahanap ng kwan eh, ng pang-ulam ba. Yan. Pero talagang mabubulabog yung area mo. Yan na makita. Yan na, ganyan. Okay na dito. Yan. Yan, ito. Mabubulabog talaga yung area natin. Pero ang pakiusap natin sa kanila, yun nga, imbes na dito na sila dadaan, dito sa pwesto natin, nakiusap tayo na wag nang daanan. Yun naman ang kwan nila sa akin. Ang tulong ba? Diba? Tulong para kahit papaano eh. Lahat pare-parehas kami may maulam. Diba? May malalaki sa ilalim mga idol. May malalaki sa ilalim. Kaya yun ang bantay natin. Kaya nauna itong mga medyo maliliit eh. Hmm. Hmm, laki oh. Oh. Alright. Alright mga idol. Mm. Oh. Malalaki na itong mga to oh. Oh. Malaki. Oh. May malalaki sa ilalim mga idol. Ha.
Standby lang, standby. Standby lang. Oh, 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 oh. Grabe. Mm. Mm. Ba? Kung nagbigay naman ah. Ganda. Ay, mga idol. Grabe. Ang bilis ng bigayan niya. <laughs> Parang fish pond na naman. Oh. Oh, di ba? Oh. Alright, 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 mga idol. Na. Alright. Uy. Alright. Tumakas. Alright, tumakas. Mm. Alright, alright, mga idol. Mm. Right. Oh, right. Ha?
Hmm. Alright, idol. Alright. Mm. Right. Again and again and again and again and again. Oh. Oh. Grabe. Mm. Maliit masyado. So mga idol, tayo mag-exit na naman. Yan, tapos na naman ng ating fishing adventure yan, syempre. Thank you, thank you mga idol. Yan, sa patuloy na suporta. Yan, sa ating YouTube channel, JACAD Unlimited Vlog. So nakalatag pa ako. Nagulang kung kakagat pa yon. Yan, okay, ito ang ating huli ngayon, idol. Ito, yan. Ito ang ating huli. Oh, yan. Yan, up, up, up. Oh, kumakagat. Ngayon lang mga lodi. Andali lang at may kumakagat pa sa ating papaalam na tayo eh. Ayan. Kaya mo na. Face news pala. <laughs> Yan. Okay, ito ang ating huli.
Napakagat ako nito ah. Iyon! Oh, idol oh. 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 Yan ang ating huli ngayon mga lodi. Yan, okay. Yan, maraming salamat sa mga bago nating subscriber. Yan, maraming maraming salamat idol sa patuloy na suporta. At ingat, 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 ingat po tayong lahat. Ito na po yun. Yan, okay. Ingat, ingat. At syempre, happy na naman tayo. Happy na naman. May ulam na naman si Dudong mga idol. Yan. At ingat. God bless.